Hello guys! So guys, for today's video ay itutour ko kayo sa isang mumunting garden.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are
Hello guys! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po din si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay, ayan, nandito tayo sa aming mumunting garden. So ayan guys, o diba? Malapit na siyang lumaki. Charing. So ayan guys, meron kaming kunting space dito. Ayan, ituturo ko sa inyo at ibabahagi ko sa inyo kung paano po tayo makakatipid. Ayan, sa panahon ngayon guys, kailangan nating magtipid at kailangan nating magiging wais sa buhay. Ayan, di ba? Wais kapag ikay nanay, kailangan ikay wais sa buhay. So yan guys, kunting tips na naman tayo. Ayan, here naman tayo sa ating mga tips of the day as a probinsyana. Ayan, alam nyo naman at hindi naman lingid sa inyong kaalaman na ako'y isang probinsyana. I'm a probinsya girl. <laughs> Charing, probinsya girl. So yan guys, syempre kapag nasa probinsya tayo, wala tayong ibang maibahagi kundi ang mga pananim, mga pamumuhay namin ditong pananim, mga pag-aalaga ng mga kahayupan. So ayan ang aming mga B B E T. Charing, B B E T. So yan guys, ang aming pananim nilagyan ng aming darling ng mga ganyan-ganyan kasi kapag di nilagyan ay ay nakukuskusin niya ng mga itik at mga manok at masisira ang kanyang pananim. So ayan guys, ang gulay na yan ay ano po yan, kalabasa. Ayan, kalabasa. O masarap ang kalabasa, pampalinaw ng ating mga mata. So ayan guys, ibigay ko sa inyo ang mga kunting tips. Ayan, may space pa dito guys. O nilinisan niya dyan. Ayan, o diba? So hindi ko alam kung ano yung itatanim dyan. So ayan guys, so ngayon mag-umpisa na ang ating tips for the day. So ayan guys, ang tanong dito ay paano ba tayo makakatipid sa panahon ngayon na mahirap na at mahal na yung mga bilihin, kailangan nating magtipid. So tayo mga nanay, alam naman natin na tayo ang nasa kusina, tayo ang nagbabudget. Ayan, we are a budgeter. Charing, budgeter. <laughs> Paano ba yan sabihin guys? So, tayo ang ah, nasa kusina palagi mag-isip kung ano yung uulamin, kung ano yung ulamin na naman hang Tatlong beses tayo kakain sa isang araw. So kailangan natin mag-isip kung ano na naman ang susunod nating uulamin o di ba masakit sa ulo. Ayan, nakaka-stress lalo na pag wala tayong pera. Ayan. So ngayon guys, ibigay ko sa inyo ang mga kunting tips kahit nasa ano kayo guys, kahit nasa, uh, nasa city kayo nakatira, pwede po kayong magtanim o di ba? Ayan. Kami dito hindi naman mahirap magtanim kasi marami namang space na mapagtaniman. So ayan guys, i-share ko lang sa inyo guys. O ayan, di ba? Luya po yan. Ayan, namumulaklak po ang luya mga jay. Bago natin umpisahan ang lahat, ayan, ipapakita ko sa inyo guys. Ayan. O di ba? Namumulaklak ang luya. O di ba? Dumami na yung luya guys. So yan guys, isa sa mga tips na ibigay ko sa inyo kapag nasa city kayo at wala kayong space na mapagtaniman. Ayan. Kumuha lang kayo guys ng sako ng semento or sako ng ano, whatever sako it is. So lagyan nyo ng lupa. Oo, oo, lagyan nyo ng lupa mga jay para lang kayo makapagtanim. Lagyan ng lupa at doon kayo magtanim ng mga gulay. Pwede talbos, pwede ano, alugbati. Ayan, tingnan yung alugbati na to guys ha. Papakita ko sa inyo guys kung anong ano. Kung pwede kayo magtanim kahit nasa ano kayo, mahirap na space. Ang alugbati na yan guys ay nakalagay lang po yan sa sako. Ayan, kumuha si ano ate ng uh, tangkay ng alugbati at naglagay siya ng lupa sa sako at tinusok niya yung alugbati sa sako na may lupa. Ayan, tapos nilagay niya dyan sa may poste. O ayan, o diba, ayan dyan siya. Ano, kumatkat, ah, kumatay, ano ba kumatay ay? Iba yung kumatay sa ano, sa Tagalog kasi ano yan. So, dyan siya na ano, ay tabag dyan, ay umakyat. So, ayan guys, isa yan sa mga tips kapag maliit lang yung space nyo, pwede kayong kumuha ng sako at ilagay ang inyong mga talbos, pwede nyo itusok. So, ayan, o diba, ganyan, ganyan guys. Uh, hanap tayo ng paraan para lang makapagtanim tayo kahit maliit ang space natin. At saka pwede rin kayong magtusok ng talbos ng kamote o kahit ano sa mga sako, or pwede rin kayong gumamit guys ng pot. O ayan, pwede rin pot guys ang gamitin yung lagyan ng lupa at lagyan ng mga talbos or whatever na mga gulay. Kasi guys, kapag kapag tanim tayo ng mga talbos guys, talbos ng kamote or talbos ng uh, alugbati or uh, yung kangkong, Chinese kangkong, o bawas na yan guys sa mga gastusin natin na bilihin. Pwede tayong maggulay o di na natin kailangang bili kasi sa palengke sobrang mahal po ang mga talbos. So ayan, bawas na yan sa mga budget natin. O ayan, kailangan yan ang gawin natin guys para makatipid tayo, lalo na ngayon sa panahon ngayon, di ba ang hirap na. Kahit sitaw guys, pwede kayong magtanim sa sako ng mga sitaw at maglagay lang kayo ng mga kahit straw ang gamitin nyo para gawing katayan ng inyong mga sitaw. Ayan, pwede nyo rin yang gawin guys kahit sa maliit lang na space. O ayan, o diba, madagdag Ano rin yan, dagdag budget, ay dagdag budget, bawas budget po yan. Ayan, ang mahal kaya ng sitaw ngayon. Ayan, papakita ko sa inyo guys ang sitaw na pinakatay lang po sa straw. Ayan, yung pinaka, ginawa niyang katayan ay yung straw. Ayan, tingnan nyo guys ha. Panoorin nyo ang sitawan. Ayan.
I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want.
Hindi lang po sitaw ang mayroon dito guys. Ayan, dito sa kabila, meron din dito patula. Ayan yung patula guys, maliit pa siya kasi kaka ano lang niya, kakalabas lang, o diba, kakalabas. At saka kakaumpisa lang po nito na namumulaklak. Ayan, o diba, maliit pa yung bunga niya. Namumulaklak pa po siya kaya medyo wala pa pong bunga. Ayan, o diba, ganyan po. At sa dun sa kabila guys, meron din ditong mga pipino. Oo, ayan yung bulaklak guys. Hindi yan ano, patula pa din yan. So ayan ang bulaklak ng mga patula. O ayan, dadami din yan ano guys, bunga kasi maraming bulaklak. So ayan, dito sa kabila, ipapakita ko sa inyo ang pipino. Pero yung mga pipino guys is medyo nalagas na po siya kasi medyo matagal na rin. Pero meron pa rin siyang mga bunga.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
So ayan guys, kapag may tiyaga, meron ka talagang mailalaga. Tiyaga lang ang puhunan para ang ating tiyan ay laging may laman. Ayan, kaya sipag-sipagan. Ayan lang guys for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys and God bless everyone.
What's going on?
Even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things.